Guys, good morning. Ilakad muna natin itong si Willow para makapag-exercise kami. Alright. Ganda ng panahon dito. Ang maaga kong nilalakad si Willow, gawa nga mainit na. Mamaya papalo na naman ng 27 degrees. So hindi maganda sa aso yung pag masyadong mainit. Kaya ayan, alas 6 pa lang ng umaga, nasa labas na kami. Nilalakad ko na siya. So andito na nga tayo sa may basketball court dito sa amin. Dito ko tinetraining si Willow tuwing umaga pag naglalakad kami. So maganda dito kasi open, tapos wala pang tao. So magte-training tayo at least 10 minutes dito. Tanong, isang ko ilalagay yung cellphone. <laughs> Alright, go Willow. Good so good so. Willow free. Willow here. Good girl. Huh? Willow here. Yeah, good so. So free. Yes, perfect. That's our training routine today. Magiging okay na yung kanyang mga training. So, uwi na kami sa bahay ngayon. <laughs> On the way na nga kami pauwi sa bahay. Nakabalik na nga tayo dito sa bahay. So, magluluto na tayo ng agahan ng mga chikiting patrol. Yeah.
Alright. So kanina habang naglalakad ako, ay ko, ba't ganun? Ba't parang hindi tama yung pakiramdam ko? Na ano, lalambot pa ako. Tapos naaalala ko, hindi pa nga pala ako nagkakape. <laughs> So ganun, katulad ko din ba kayo na pag hindi nakapagkape sa umaga, iba ang pakiramdam? Ay nako, hindi maganda to. <laughs> Nakarely ako sa kape <laughs> para gumanda ang aking feeling tuwing umaga. <sighs> Magluluto na nga tayo ng agahan. At malapit nang gumising ang mga chikiting patrol. Ayan, iniiwanan na namin bukas ang pintuan at bintana. Summertime na. At talagang mainit na. At kailangan natin ng fresh air <laughs> dito sa loob ng bahay. Magluluto na nga tayo ng agahan. Luto lang tayo ng omelette. Saka may corned beef pang natira. So yun ang kakainin ng mga chikiting patrol. It's Wednesday, so half day lang. Dito sa Belgium, pag Wednesday, half day lang, buong taon. So, hindi ko sila kailangan paggawa ng lunch. Hindi ko kailangan magluto ng lunch. <laughs> Ang asawa ko ay medyo ano sa pagkain. Kaya ayan, pink salt pa talaga ang asin namin. <laughs> So siya talaga nagre-research siya kung anong mga healthy food ang kailangan na kainin namin. Ako naman, nope. <laughs> Kung ano kinakain ko nung kabataan ako, hindi nang kakainin ng mga anak ko. But nagbabalance naman syempre. Hindi laging unhealthy food. Hindi din laging healthy food. Hindi naman namin dinideprive yung mga anak namin sa junk food. Pero talagang nag-aano kami. Nagsasalubong ang landas namin mag-asawa pagdating sa pagkain. Sinasabi niya, we need to stay healthy. Sinasabi ko naman, bakit healthy naman ako ah? Yung mga kinakain natin ng kabataan natin. Hindi naman yan. Caring talaga si mami. <laughs> Ano ba yan? Nakalimutan ko na naman yung kape ko. <laughs> Alright, pwede ko na silang gising. Gising na natin ang mga chikiting patrol. Hi! So, gising na nga ang aking isa. O, di ba? Naka-smile na yan. <laughs> You say good morning to our viewers.
Good morning. Driver viewer.
<laughs> Husky voice pa siya, oh. <laughs> Because he wants to go to the sofa. Gising na din si Ate Macy. Good morning, Ate Macy. Morning. Siyempre, binabati na siya ni Willow. Siya ng good morning. So, Ate Macy, what you want to eat? You want to eat rice and corned beef and egg, or toast and egg and corned beef?
I want to have a ballerina cappuccino party and idea.
So, you want toast? Okay.
Do we still have big hot dog?
I don't think so. Are you get ready now for ano? I think we already cooked all the big hot dog. Or maybe there is big hot dog. Let's see. Big hot dog. Oh no, that's tomato. No, you already cooked all the big hot dog. Precise. Is that your dog? Or is that Ate Macy's dog?
Mine.
At this dog and my dog.
<laughs>
He nibbles me.
Why are you that? Wow. Yan, pag may anak kang bata, hindi yan mawawala. <laughs>
Daddy, Daddy, Daddy.
Who did this? Yeah, who did that? Ah, you did that. Aray ko! Kinagat pa. Yummy.
I have Kuromi ear spots.
Oh, come on, you eat now.
I have Kuromi ear spots. Time for
Ah.
You are annoying.
Anything.
like this.
Yeah.
Peanut butter jelly pants.
Kasi kita niyo naman, active na active.
<laughs>
Peanut butter jelly pants. Mommy's awake.
Oh, it's a monster poop.
Good morning, Mommy. Naka-on ang camera ko, Mommy.
<laughs>
Ah, naka-on ang camera natin.
Mm?
Nag-record ako.
Oh, okay.
Nag-video ako.
Good morning.
<laughs> Ayan si Mommy. Good morning, Mommy.
Good morning.
<laughs> Banana. Ate Macy, also you banana? Or orange?
Orange.
Ah.
Banana.
<laughs> Daming nakatambak sa lamesa. <laughs> Oh, yung mga prutas namin. Ayun na nga, inaayos na ni Mama si Apum. Hey, what is that? <laughs> That's yucky. <laughs> That's your charcuterie. 11 years old. Come on! You small. You need to stand next to mommy. Yan, si Ate Macy. 11 years <laughs> old. Oh my God. Oh my God. Ayan. Yeah.
I just need to take a banana.
Can you take a video of me and mommy? Ito kasi kaya matangkad ng anak ko kasi ganito yan.
Ooby.
Oh, you see? Oh. Yan. <laughs> You're taking a video of yourself.
<laughs>
Come on.
Daddy, don't worry, don't worry. I took a video of
Ah, ale, pick your fruits for school. Oh, I thought you want orange. Why you have banana?
It's more faster.
<laughs> Ayaw magbalat, kaya banana na lang.
Tamad yan eh.
Tamad, ching ching.
Lazy girl. I did lazy, take it.
So lazy. Ay, sus.
Mom, when
Huh. Well, did you choose your style? Can I see your style, Ate Macy? Wow naman.
I was at
Oh.
Liam's house?
yeah.
Alright, pasok na kami sa school. Come on, Ayla, poop. <laughs> Oh, be careful. Ah, there's the head. Hi, head. <laughs> So guys, ayan, naihatid na nga natin ang mga girls. So again, this is CirDiz Family. Kinakwento namin ang buhay namin dito sa Belgium. So guys, don't forget to like and subscribe to support our YouTube channel. Maraming salamat sa pagpanood. See you guys next time.